Chili. Chili drama. Chili drama. Chili, chili, chili. Chili drama. Chili. Yan na po si Chili. Ang laki na ni Chili. Dating maliit. Ay, naku, dating makulit. Makulit pa rin. Aray ko, Chili. Aray ko, bigat mo. Ang bigat. Ah. Ang bigat ni Chili. Chili mabigat. <laughs> Chili. Chili mabigat. Hindi niya nakatungtong. Oh. Ang laki na ni Chili. Anong ginagawa mo dyan, Chili? Sa ibabaw? Nagpapapet. Chili? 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 Hi ka raw, hi. Mag-hi si Chili. Chili. Say hi. Hi. Hi po. Aray ko. Ayan.